Pasok. Maganda yun. Pakita, makita mo yun. Pumasok. Teka, ano ba yan? Naka, naka-live ka na.
Mm.
Magandang araw sa ating mga kababayan. I need to wear face mask. Ito mga sa akin mamaya. Ito magandang kita. Pakita oh. Yung gumaganon oh. Hello mga kababayan. Yan. Ito pa yan. Oops. Sige. Sige na pag ano sa akin. Ako na muna. Hello. Iganon mo nga sa camera.
Malapit ka na dun.
Hello mga kababayan. Makikipaglibing po kita doon sa kapitbahay namin. Si Kakilio. Alam mo, first time kong naka, nakipaglibing ng uh, dalawa yung inalibing, ano. So, 'di ba dalawa po yung na-aksidente, kung matatandaan po ninyo diyan sa baha, dito sa may barangay namin. Yun po ay malapit sa amin dahil uh, palagi po naming kasama yung isa doon, si Kakilio. Uh, kaya medyo malungkot, ano. Uh, so first time ko na nakipaglibing na dalawa yung uh, sasakyan at may dalawang uh, uh, patay na laman. Yun nga ni po yung naaksidente nitong nakaraang araw, two, two days ago, ano, dito po sa may uh, barangay uh, Buangan, Torrijos, Marinduque. So pakita natin. Ayun, marami din.
Dalawa po yan, dalawang patay. Dun sa isang sasakyan na green, nandun yung, nandun yung si Kakilio. And then dun sa pangalaw, ah, dun sa nasa una naman, nandun naman si, ano pangalan nun?
Robert Lasso po yun.
Robert, ano? Robert?
Robert Lasso.
Robert Lasso, oo. Ah, Rogelio ang pangalan ni Kakilio sa totoo, no?
Opo.
Rogelio Rondina si Kakilio. Oo, so mga kapitbahay namin yung mga yan. So nakipaglibing kita dahil hindi pwedeng makipaglibing si ama dahil uh, mahina na rin ang katawan. Ah, hindi pala, kundi uh, pina, ano namin, naingatan namin dahil uh, senior citizen na. So kami na lang ang sumama sa pakikipag, uh, paghahatid sa huling hantungan. Sana ito yung panghuli na ano, Valencia family. Walang ito mga tao. Dalawa po yung ano, yung inalibing ngayon. Parehas namin kapitbahay, so alam niyo noon, maraming medyo anong tawag dito, mga pamahiin sa probinsya. Medyo magkalapit lamang kaya kahit papano pinag-separate sila, hiwalay, para sabi daw ay bawal daw yung tan-awan, ano. So yan. Hopefully dire-diretso na kita. And then, oops, yeah. Nandito na po kami sa may uh, poblasyon, Torrijos, Marinduque. Nadaanan namin kanina yung pinag uh, uh, aksidentehan nito. Hindi lamang namin na i-live dahil uh, mahina ang signal kanina doon sa area na yon. Pero yan, hopefully everything is okay. May Lazada pa doon. Yan.
Hmm.
Oops.
Ano nangyari?
Bakit? Ano yung nangyari?
Ano nangyari yun sa ano ni Kakilio?
Bakit?
Sa driver?
Bakit?
Ah, ah.
Ha?
Bumaba po, may namustra doon sa nasa unahan.
Ah. Nag-stop muna kami ngayon. one hundred twenty-four viewers. Ayun mo doon kasi anong makikita naman dito ay.
Ano daw yun? Bakit daw nagtigil? Lagi po kayo mag-ingat ha mga kababayan. Nag-stop. Kita. Hindi ako dumiretso. Oops. Kasi nakakatakot dun sa may gilid ng mga motor dahil sila'y sulpot ng sulpot. Oh. Oh, sulpot sila ng sulpot. Nakakatakot. Lalo-lalo kita dyan. Oops. Ayan. Ito, ipakita nga natin yung ano, yung munisipyo ng yung bagong munisipyo, ginagawang bagong munisipyo ng Torrijos. Yan. Yan ang uh, munisipyo ng Torrijos. Sige na, kayo na. Yan ang munisipyo ng Torrijos. Alright. So, nagtumigil muna kita. Hindi ko alam kung bakit nakatigil kita ngayon. Oops, yeah. Si Kabarok yun na yan. Oh. Oops, oo na. Usod sa akin eh. Bakit kaya? Papalayaw ang puso.
Mahirap pang mag-live.
Akin na na. Tama na. O, si Kaidad. Pakita natin yung mga kapitbahay <laughs> namin. Si Kaidad, si Kapetra. O, si ano ito ay?
Si Abigail po.
Sabi niya,
Abigail. O, mga kapitbahay namin yan. O, si Ate Mercy. O, si Kaidad ay sumili pa, o. O, Abigail, tingin.
Hindi.
<laughs> Si Ate Mercy ay, oh.
Magmana.
Yan ang pagpaypay, oh, ha?
nanonood yung nanonood yung anak ni Kaidad.
Ah, nanonood? Sino doon?
Mukha si Winilyn.
Si Winilyn.
Oo.
Ah, Winilyn o Abidilin.
Ah, ba't nagalaw? Ah, akin ba yun? Wala ko yung nagalaw yung akin. Anong nangyari? Ah, diretso na, hindi nadaan sa ano? Simbahan?
Hindi po. Ang alam ko po ay misahan at si, ba, si Brother Gerlo daw po ang sabi ay uh, sabay daw po misahan yun.
Ah, daan pa rin? Ah, sabay lang. Pakita mo yung mga kapitbahay natin. Ayan, oh. Nakasakay kay Kapiong na jeep. Oh, ayan. Kapetra. Kaidad. <laughs> Sino pa yun ay isa? Ah, si Ka ano ay? Ka Crescenciano, Ka Siano, nandyan. Si Ka Arlinda, nasaan? Parang alin ba ang nagalaw sa kanila o tayo?
Ay, ano daw yan? Nagawa si Ate Petra?
Ha?
Ay, ano daw po yan?
<laughs>
Ki- ibig sabihin, kita kita sa labas.
Kita kita sa labas yan. Oh, dahan-dahan-dahan kita at baka kita.
Hmm, ano nangyari?
Oh, nakasabit. Mga kapitbahay namin yan. Yan, oh.
Si Kuya Piong.
Si Kuya Piong. Ay, ano na, ba't ka tayo nakatigil?
Hindi ko alam po.
Hmm?
Ano man kung ano na nangyari.
Nagpapagasolina pala ang wa. Yan, tagal na nung tricycle na yun, ay, oh.
Kay Chubi daw po.
Oo. Nag-aaral pa kami ay tricycle na yan. Sino yung nasa likod natin ay? Nasasakyan?
Hmm. Kay ano? Ay, kay ano po? Kay Ate Hidang man sa Manugang?
Ah, oo nga ni ano.
Kay Bika.
Baka nandiyan sila Manang Hida.
Ngayon nag-ano.
Ha?
Nakakamiss umuwi.
O, ah, ba't hanggang dito na lang yan?
Ano kaya nangyari siya?
Paano yan? Dinadaan sa ano? Sila naitanggay na. Ah, si ka ano, Leticia. Patin ako. Watching from Canada. Face mask ko. Paring Myong, salamat sa pag-cover. Sa aking tiyuhin, kilala ko man din ang tiyuhin. Salamat sa inyo dyan sa pakikiramay. Oh, hello mga kababayan. Kumusta po kayo? Nakikipaglibing po kami. Ti, ano po yan? Si Kakilyo, sobrang lapit po sa pamilya namin dahil uh, kapag uh, tawagin po namin yan, eh, tawagin po ni Ama kapag may mga kailangan ho kami na patulong, ipa-assist, eh, siya ay tawagin ni Ama. At ang bilis laang kausap pag kailangan namin ng assistance ng mga kapitbahay namin. Yan si Kakilyo. Kaya medyo talaga nakakalungkot na ang bata pa, siya ay forty-six lamang. Pero mas bata yung isa, yung, uh, yung isang naaksidente, si Roberto. twenty-four pa lamang, ano. Isa lang, may isang anak at buwan pa lang ata yung anak, ano. Buwan ba o may taon na?
May taon na po.
May taon na, parang isang taon, maisang taon o isang taon yung bata, nakaisang taon na.
Mga isang taon. Mga isang taon na po.
So, ang bata pa, kaya laging mag-ingat dapat. At, uh, kalimutan ko mag-face mask, face mask tayo. Ah, dalawa naman kami sa loob.
Ano ito?
Yan.
Hmm.
Oo, so, arangkada na sila.
Arangkada na isa.
Bumaba nga niya po, hindi alam kung ano ang nangyayari.
Ha?
Bumaba yung iba. Ito po yung driver nung kay Kaki yung ano ay.
Ah, yan talaga ba?
Mm.
O, nauhaw na si ano oh. Marihin ko yan. Na anak ko yung anak niyan.
Si, si Isil.
Si Isil.
Ina ako na sila Isil.
Nauhaw na si Isil. O ano? Ay, doon nakasakay si ano ay?
Ang baka. Ang bakit parang hindi namin sa?
Marami na akong hindi kilala oh. Ah, mga ano baka sa side ni ano yan? Ito yung kapatid wari ni ano ay?
Ano ba?
Kakilyo?
Yan po ay tiyuhin.
Achuhi.
Yan po yata ay pangalawang asawa ng nanay niya.
Ah, okay. Yan, ang ganda ng ano, nakadikis pa yung isa oh.
Hmm.
Sino yun?
Nakatayo aray lasing wari ay.
Alin?
Wala, wala na si si Jesus ay parang meron ay mga puyat at magdamag ay mga gising.
Hmm, baka puyat.
Kung kanina ang lasing, dadaan natin sa bundok na.
Puyat po.
Sino? Oh.
Nagkakabuyo.
Okay, daw pakita natin yung ano oh. Ito po yung uh, uh, ang tawag dito, bagong gusali ng pamahalaang pambayan ng Torrijos, bagong munisipyo, ongoing yan. Condolence po sa mga naiwan. Oo, masarap mabuhay kaya dapat mag-ingat. Oh, okay. Ano yan? Hindi naadaan sa ano? O adaan pa? Ah, baka may ano, may alibing, may nalibing, may nilibing, kasi sino yung nilibing kanina?
Ay, opo yan. Taga Makawayan.
Sino yun? Sino yun?
Taga Makawayan po yan. Ay, hindi ko lang po kilala. Pero alam ko po ay taga ron sa Makawayan.
Naga?
Mga taga Makawayan nagpaglibing. Ay, baka po kaya nag-stop kita dito.
Oo.
Baka po napalipas lang.
Ay. Ah, sige na kayo na mga motor kayo. Mahirap sumunod sa inyo. Oops.
Sa Canelo na namatayan.
Si Canilo yan. <laughs> Namatayan pa si Canilo ng <laughs> namatayan pa si Canilo ng ano motor. O hala, pa ako muna. Ah, nabuhay. Meron pang ano, oh. Di ano yan? Di ano yan? Di cover pa ang kanyang lagayan ng gasolina, oh.
Wow.
Ay, oh, may nagkasulputan. Katakot.
Makikita mo yung side mirror din sa akin.
Hmm.
Baka hindi mo na makikita.
Hmm? Ang init naman. Masyado. Igano mo na lang, oh.
Huwag na, ang pangit pag ginanon.
Hmm, pwede naman yun. Oh, yan ang Campo Santo sa Torrijos. October, November, malapit na naman ang ano pala, ano. Pagtitirik ng kandila. May aksidente, may aksidente din kanina sa ano eh, sa Santa Cruz.
Ano daw po? Taga Maranlig yata yun?
Saan niyo nakita?
Sa
Sa
Yung sa...
Facebook.
Gwapo Marinduque ngayon?
Hindi.
Ah, sa Marinduque ngayon?
Hindi. Doon sa mismong ano, nakasaksi.
Ah, talaga. Sino si J M?
Oo. Tapos pin, uh, shinare ni ano, Kuya Maman.
Ah.
Bert.
Mamaya natin nahingin yung balita doon. Ah, meron nilibing din kanina kaya nagsikip yung daan. Si Canilo rin, nasa harap namin. Yan, ang ganda ng ano, oh. Di talaga.
Hmm?
Ano, okay na. Sige. Okay, nandito na po kami sa baybayan ng ano, sa poblasyon mismo ng Torrijos, sa pinakabayan, sentro I mean. Barangay Poblasyon. Sakit ng mata ko ah. Ba't sarado ang Rosie? Hindi. Sarado bukas. Bukas pala.
Bukas.
Ba't ang papangat na ng mga ano dyan?
Hindi yata mga harak na.
Ha?
Parang mga harak.
Maarawan na ay.
Uy, kakakuha lang daw yung motor nung ano.
Oo.
Nito ay si Roberto.
Opo, dalawang buwan pa lang.
Naku. Eh, bagong-bago pala yon. Yung motor na yon.
Kaya ang mga secretary para po, sabi nila ay parang ano, naka-pirma dun sa uh, yung asawa.
Ay, ganon?
Siya parang siya ang nagmamay-ari.
Ay, dapat isurrender na lang niya yun.
Parang hindi ko nga ni ano kung ano kaintindihan kung yun o yung mismong asawa niya.
Oo.
Balita ko lang naman yung nakaraan na yung daw si Mila ang may-ari, no?
Ay, ganon. I-surrender na nila yun.
Police station.
Police station. Ang ganda na ng police station, oh.
Bagong police station. Oops. Intensified cleanliness policy. O, nandito na kami sa bayan. Sino ito ay? Ito na po ang bayan ng Torrijos. Ngayon na may pandemya. Siya. Malapit na po kami sa may simbahan. Kami magpapaalam na in a while. Sino ari nakapula eh?
Hindi yan.
Taga saan ito? Taga Tambangan, ano yung lalaki, ano? Yung isa, ano? Napangasawa nung anak ni Munching.
Hmm. Hmm.
Mm. Dito na kita.
Okay na.
Oo, sige ate.
Nagka na si ano.
Si Ate Bibi pala yun ay, oh.
Opo, tsaka si Mary Ann.
Hmm, galing na ano.
Magkang.
Oh, dito na kami sa may uh, simbahan. Oh, nagpaalam na kami. Bye-bye. Oops, yeah. Paalam na kita. At nandito na ako kita sa may simbahan.
Smash.
Mabilis na.
Alright, tumugtog na yung kampana ng simbahan. Magpaalam na ho kami mga kababayan. God bless everyone. Pakikiramay sa pamilya Rondina at pamilya Lasso. Okay, God bless po. Mag-ingat po kayo palagi. At papasok na kami sa simbahan. Ayan. Ayan. Pasok na kami sa simbahan. Bye-bye po. God bless. Ito ang bayan ng Torrijos. Ayan.